Ito na yung ating inabraw. Nagpakulo lang ako ng kaunting tubig. Inuna na ang kamatis, sibuyas at mushroom. Pagkakulo ay inilagay ko na yung iba pang mga gulay. Pagkatapos ay maglalagay tayo ng bagoong. Ito po ang bagoong nila dito sa Thailand na kasing lasa din ng ating bagoong. Siyempre malunggay. At hindi na po ako naglagay ng kahit na anong pampalasa o pampaumami dahil umami na ito dahil sa ating mushroom. Ang sikreto nga pala ng maberde-berdeng gulay ay huwag nyo pong tatakpan kapag ito ay pinapakuluan. Ganon din sa mga ibang luto.
Tikman natin. Meron po tayong suka na maraming sili. Mm. Mm. Ang sarap. Mm. Ang sarap humigop. Siyempre, balansehin natin dapat dahil mapaparami tayo sigurado sa pork belly. Mm. Kailangan marami din gulay.